Minsan, ang pinakamapanganib na tukso ay yung hindi mo hinanap, dumating lang, tahimik, pakonti-konti, hanggang sa hindi mo na alam kung paano ka nahulog. Ito ang kwento ni Buds. May matagal ng girlfriend, may maayos na trabaho, at simpleng buhay. Hanggang sa isang gabi ng inuman, isang bagong mukha ang dumating, si Rex. Tahimik. May ngiti pero may lungkot sa mga mata. At mula sa isang simpleng tingin, may nabuksang damdamin na hindi na niya mapipigil. Ang Sarap Mong Kasalanan ay isang kwentong puno ng tanong, tukso, at mga damdaming pilit itinatago sa ilalim ng okay lang ako. Isang forbidden BL romance kung saan ang bawat sulyap ay may dalang panganib at ang bawat ngiti ay may kasamang kaba. Hanggang saan mo kayang itago ang isang kasalanan kung ang sarap-sarap niya? Kung iisipin mo, normal lang naman lahat noong una. Barkadahan, inuman, konting asaran. Walang kakaiba, walang mali. Pero siguro nga, hindi lahat ng simpleng umpisa ay walang kahihinatnan. Buds here. 25. Nasa isang maliit na digital agency ako nagtatrabaho. Mostly remote. May girlfriend akong si Lara. Mahigit 4 na taon na kami. And to be honest, mahal ko siya. Hindi perfect relationship namin, pero mahal ko siya. At least, yun ang paniniwala ko noon. Isang Sabado ng gabi, nagyaya si Mark, barkada ko mula pa noong college, ng inuman sa bahay nila sa Pasig. Chill lang daw. Walang arte, basta inom, kwentuhan at tawanan lang. Pagdating ko, andun na yung usual tropa. Si Joven, si Tim, at may isang bagong mukha na nakaupo sa tabi ng sound system. Tahimik. Naka-black hoodie, kulot ang buhok, maputi, tapos parang laging may iniisip. "Buds, si Rex pala," sabi ni Mark habang inaabot ang baso. Bago kong office mate, cool to. Mahilig din sa OPM songs. "Sup bro," bati ko. Ngumiti lang siya tapos matipid na hey lang ang sagot. Hindi ko siya masyado pinansin sa una. May GF ako, wala naman akong ibang intensyon. Pero hindi ko rin maipaliwanag kung bakit habang tumatagal ang gabi, napapatingin ako sa kanya. Minsan, nahuhuli ko rin siyang nakatingin. At yung mga tinginan at sulyap na yon, hindi yung basta tingin lang. May tanong, may kabig, May alon. May boyfriend ka? Tanong ni Joven kay Rex, sabay tawa. Meron, sagot niya, casual lang. 3 years na. Tumawa lang ako. Hindi dahil sa pang-aasar. Parang nagulat ako. Lalaki, may boyfriend, walang pakialam. Parang ang gaan. Parang ang tapang niyang sinabi. Samantalang ako, may girlfriend ako. Pero never ko pa nasabi kahit kanino na minsan may mga gabing naguguluhan ako sa sarili ko. Hindi ako bakla. O di ko alam. Pero hindi ko rin maipaliwanag kung bakit biglang bumabagal ang paligid tuwing makikita ko siyang ngumiti habang nagbubuhos ng iced tea sa baso niya. At nang nagsimula na ang kantahan, hawak-hawak ang mikropono, kinanta ni Rex ang Hanggang Kailan ng Orange at Lemons. Pumikit siya habang kumakanta, tapos sa isang parte ng kanta, dumilat siya at tumingin sa direksyon ko. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama ka muli sa buhay kong puno ng pangamba? Hindi ko alam kung bakit biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Tapos binulungan ako ni Mark, "Alam mo, ang weird lang, parang bagay kayo ni Rex. Pareho kayong may partner pero parehong malungkot tumawa." Tumawa lang ako. Pero totoo yun. Pag-uwi ko, habang nakahiga sa kama, katabi si Lara na mahimbing na natutulog, hindi ko maalis sa isip ko ang tingin niya sa akin habang kinakanta yung linya ng kanta. Tipong, alam mong may sisimulan na. Kahit ayaw mo, kahit hindi mo balak. At doon ako nagsimulang matakot. Hindi sa kanya, kundi sa sarili ko. Lumipas ang ilang linggo mula nung unang beses kaming nagkita ni Rex. Akala ko, lilipas din yung naramdaman ko. Yung kakaibang kilig na hindi ko inasahan. Pero hindi pala. Mas lalo lang naging curious ang utak ko at mas lalo akong naghahanap ng dahilan para makita siya ulit. Saktong sa group chat ng tropa, nagyaya na naman si Mark ng chill night. This time, sinadya kong tanungin, "Sama ba si Rex?" "Oo, laging gaming yon. Gusto mo ba talaga siya makita?" Loko, wala lang, trip lang kausap. White lie. Pagdating ko sa bahay nila Mark, andun agad si Rex. Naka-shirt lang, bit-bit ang gitara. Mas relaxed ngayon. Parang mas naging open na. At sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, tuwing magkausap kami, parang kami lang ang may mundo. "Buds," sabi niya habang nakaakbay kay Mark, "kanta tayo mamaya ha, duet. Kahit yung classic lang." "Sure," sagot ko, pilit na kalmado. Pero sa loob-loob ko, umaalon na naman yung damdamin ko.
Noong gabi na yon, mas matagal kaming magkatabi. Nagsimula kami magkwentuhan tungkol sa mga simpleng bagay. Trabaho, pamilya, high school memories. Hanggang sa napunta sa personal na tanong. "Okay ba kayo ni Lara?" Tanong niya habang nakasandal kami sa terrace. Napangiti ako. "Oo naman. Mahirap pero mahal ko siya." Tumango siya. "Kami rin ni Migs, pero lately parang routine na lang." Tumahimik kami pareho. Pareho kaming may karelasyon. Parehong may pagod. Parehong may tanong na hindi masabi. "Alam mo," bulong niya, "kung sa akin ka lang unang dumaan, baka hindi na kita binitawan." Nagfi-freeze ako. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makasagot. Kasi hindi ko alam kung ano ako. Lalaki bang loyal sa girlfriend o isang taong nahulog sa maling pagkakataon? Pero imbes na sumagot, ngumiti lang ako. At sa ngiting iyon, parang may kasunduan na kami. Pero pareho naming alam, may namamagitan na. Kinabukasan, binura ko agad ang chat namin ni Rex. Baka mabasa ni Lara. Baka isipin ko lang. Baka maglaho pag hindi ko pinansin. Pero hindi eh, mas lalo lang akong nanabik. Hindi ko na siya tinawagan. Pero bawat gabi, inaabangan ko kung kailan ulit kami magkikita. Kasi kahit alam kong mali, masarap, mas totoo. At doon ko na-realize, minsan hindi mo pipiliin kung kanino ka mahuhulog. Minsan, bigla na lang may dadaan. Kahit pareho kayong may karelasyon na. Minsan iniisip ko, paano nga ba nagsisimula ang pagkakasala? Sa isip ba? Sa puso? O sa mga biro na hindi na biro pag tinuloy-tuloy? Makalipas ang ilang araw, nag-message si Rex out of the blue. "Rex, Buds, may favor sana ako. Papasa ko lang yung portfolio ko for freelance, baka pwede mo silipin. Sinabi ko kay Lara na malalate ako sa uwi. May emergency call sa work. Pero ang totoo, dumiretso ako sa isang kafe sa Mandaluyong. Doon kami nagkita ni Rex. Simpleng dahilan, pero alam naming pareho, hindi lang to tungkol sa portfolio. "Salamat ha," sabi niya habang binubuksan ang laptop. "Hindi kasi ako confident minsan sa gawa ko. Magaling ka kaya, lalo na sa branding. Dapat ikaw ang art lead sa inyo," sagot ko. Biglang tahimik. Nagtama ang mga mata namin. "Alam mo, Buds," sabay kindat niya, "buti na lang nagkita tayo ulit. Hindi ko alam kung bakit pero gusto kita kausap. Kahit bawal." Hindi ako nakasagot. Umiling lang ako habang pinipigilan ngumiti. "Pareho tayong may karelasyon," sabi ko.
Pero hindi nila alam to," sagot niya. "At baka mas mabuti." Matapos ang meeting-meetingan naming dalawa, nagyaya siyang maglakad-lakad muna sa mall para lang daw magpababa ng kaba. Nagpunta kami sa isang bookstore, bumili ng tig isang poetry zine na pareho naming hindi naman babasahin. Pero may meaning kasi kami ang bumili, magkasama. Habang nasa escalator, bigla niyang hinawakan ang braso ko. Hindi siya mahigpit, hindi obvious, pero sapat para patigilin ako sa paghinga. "Okay lang ba?" tanong niya. Hindi ako sumagot, pero hindi ko rin binawi ang braso ko. At doon na nagsimula ang landian. Yung tipong konting message, konting ingat ka ha, konting nakita kita sa panaginip, at madalas, miss you na kahit bawal. At oo, habang lumalalim ang landian namin, mas dumadalas ang guilt. Si Lara, masaya pa rin nagme-message sa akin ng "Good morning, love." Si Rex, may picture pa rin sa wallpaper ng boyfriend din niyang si Migs. At ako yung taong ingat sa galaw pero sunod pa rin sa tukso. Hindi ako proud, pero totoo. Yung kilig na hindi ko naramdaman kay Lara sa matagal na panahon, kay Rex ko biglang nararamdaman. Yung simpleng hawak sa braso, parang buong katawan ko ang kinukuryente. Gabi na noong umuwi ako. Tahimik si Lara. Nakaupo sa kama, hawak ang phone. "Kanina ka pa umalis," sabi niya. "Ah, nag-overtime kami. May fini-finalize na project," palusot ko. Tumango siya. Pero alam kong may duda. Doon ko na-realize, sa tuwing may isang taong kinikilig, may isang taong hindi na pinapansin. Ingat sa landian. Dahil habang masaya kayo ng isa, may isa ng unti-unting nasasaktan. Wala kaming malinaw na usapan ni Rex, pero para bang unti-unti nang naging routine ang kamustahan namin. Hindi kami araw-araw nagkikita, pero kapag nagkita kami, parang laging may kulang kapag natapos agad ang gabi. Isang beses, nagkita kami sa BGC. Kunwari, dahil gusto niyang ipacheck ang bagong layout ng website ng client niya. Pero halata naman na hindi na yon ang dahilan. Naglakad kami sa may high street, dala niya yung maliit niyang sketchpad. Sa gitna ng usapan, habang tumatawa siya, bigla niyang hinawakan ang kamay ko. Walang man lang salita, walang paliwanag. Basta hinawakan lang niya. At ako, hinayaan ko. Walang protestang lumabas sa bibig ko kahit ramdam ko na mali. Hindi ko na siya tinulungan buhatin ang bigat ng konsensya. Binalot ko na lang yung kamay ko sa kanya.
Yung simpleng hawak na yon, parang pagsigaw sa katahimikan na pareho naming gustong ituloy kahit bawal. Pero habang mas lalong lumalalim ang hawakan, mas lalong lumilinaw sa akin, hindi siya akin. May boyfriend siya si Migs na hanggang ngayon ay pinopost pa rin niya sa Instagram stories. At ako, may girlfriend akong si Lara na abala sa pag-iipon para sa future naming dalawa. Hindi ko alam kung saan ako lulugar. Sa tuwing kasama ko si Rex, masaya ako, buo. Pero tuwing maghihiwalay kami, pakiramdam ko parang may mali sa pagkatao ko. Para akong magnanakaw ng oras, ng damdamin, ng atensyon na hindi dapat para sa akin. Isang gabi, habang nakapark kami sa loob ng kotse niya, nakatingin lang kami sa harapan. Walang sound, walang galaw-galaw. Tapos, bigla siyang nagsalita. "Kung sa huli, hindi rin naman kita mapipili, tama pa ba itong ginagawa natin?" Hindi ako sumagot. Ang daming gustong sabihin ng bibig ko, pero naunahan ng tibok ng dibdib kong naguguluhan. Hinawakan niya ulit ang kamay ko. Mas mahigpit ngayon, parang ayaw pakawalan. "Pero kahit bawal, gusto pa rin kitang hawakan," sabi niya. "Kahit isang beses pa, kahit hindi kita maangkin." At sa sandaling iyon, pinikit ko na lang ang mata ko. Kasi minsan, kahit hawak mo na, hindi mo pa rin siya talaga pag-aari. Hindi ko na alam kung paano ako makatingin sa salamin ng diretso. Ang dati na simpleng text lang ni Rex, naging gabi-gabing pag-uusap. Ang dati na check lang ng layout, naging pagnanais na magkasama kahit walang dahilan. Isang gabi, habang ka-video call ko si Lara, napansin kong mas madalas akong tumango kaysa sumagot. Para lang matapos ang usapan. Para lang makabalik na agad sa chat namin ni Rex. "Love, may gusto ka bang sabihin?" Tanong ni Lara. "Naguguluhan lang sa work," palusot ko. Pero sa totoo lang, ako ang naguguluhan sa sarili ko. Sa pagitan ng kasinungalingan at katotohanang pilit kong itinatago, may konsensyang humahabol sa akin gabi-gabi. Isang umaga, habang magka-chat kami ni Rex, "Kung tayo sa ibang mundo, pipiliin mo ba ako?" Hindi ako agad nakasagot. Maya-maya sagot ko, "Oo, pero hindi tayo sa ibang mundo. Minsan talaga, kahit anong pilit mong maging mabait, may parte pa rin sa'yo na gustong sumubok ng kasalanan."
At sa kasalanang iyon, natagpuan ko ang sarili kong masaya. Masaya pero makasalanan. Kasi habang hinihintay ko ang good morning message ni Rex, may natutulog pa ring girlfriend na walang kamalay-malay. Kaya ko bang ipagpalit ang taong naging bahagi ng mga pangarap ko sa taong bigla na lang lumitaw para guluhin ang mundo ko? Kung tatanungin mo ang puso ko, oo. Pero kung tanungin mo ang konsensya ko, gago ko. Dahil ang tawag sa akin ngayon, taksil. Buwan ng Abril nang maramdaman kong tuluyan na akong nilunod papasok sa isang mundong hindi ko akalaing papasukin ko. Lalo kaming naging madalas magkita ni Rex. At kahit alam naming pareho na hindi namin kayang panindigan ang isa't isa, nagpatuloy kami. Naging lihim ang lahat. Lihim na halakhakan sa kafe. Lihim na yakap sa loob ng kotse. Lihim na halik sa ilalim ng dilim. Isang gabi, niyaya niya akong magstay sa isang Airbnb sa Antipolo. Wala raw si Migs, nasa Cebu for work. Ako naman, nagpalusot na may company team building. Doon, sa silid na may salaming tanaw ang city lights sa ilalim ng malamig na aircon at kumot, hindi kami nagsinungaling sa nararamdaman namin. Walang pretension. Walang kwentong, "Kamusta kayo ni Lara?" O "Kamusta kayo ni Migs?" Sa gabing iyon, kami lang. Kami lang ang totoo. Hindi ko inakalang magagawa kong mahalin ang kapwa ko lalaki. Pero heto ako, nakatitig sa mga mata ni Rex habang dahan-dahan niyang binubuksan ang pinto ng damdamin ko. Hindi siya yung tipong makulit o mapilit. Tahimik lang. Pero marunong maghintay, marunong kumalabit ng puso. Sa pagitan ng mga yakap at halik na hindi dapat, doon ko unang narinig mula sa kanya ang mga salitang, "Buds, kahit sandali, akin ka lang ha, kahit ngayon lang." Hindi ako sumagot. Ang tanging naging tugon ko, ang pagdampi ng mga labi ko sa kanya. Madiin, totoo. At sa paglipas ng gabi, doon ko naisip, minsan, hindi mo kailangan ng panghabambuhay para masabing minahal mo. Minsan sapat na ang isang gabi, isang sandali, isang paglalambing na hindi mo makukuha sa legal mong relasyon. Kinabukasan, habang papunta ako pauwi kay Lara, tinignan ko ang sarili ko sa salamin ng CR ng gasoline station. Mukha pa rin akong ako. Pero sa loob-loob ko, may nabago na. Ako pa rin si Buds. May girlfriend pa rin. Pero sa puso ko, kahit hindi ko aminin ng malakas, meron na akong lalaking minamahal. Kahit hindi sa akin, kahit hindi dapat.
Parang sinadyang dumating ang karma. Hindi agad pero sakto sa panahong akala ko kaya ko nang itago ang lahat. Isang linggo matapos ang gabi namin ni Rex, may hindi inaasahang nangyari. Habang nasa grocery ako kasama si Lara, bigla na lang tumunog ang phone ko. Tumatawag si Rex. Hindi ko sinagot. Sa halip, pinatay ko ang vibration at tinuloy ang pagpili ng gatas. Pero si Lara, mapagmatyag. "Si Rex ba yon?" Tanong niya. Tahimik pero may diin. Napatingin ako sa kanya, hindi ko alam kung paano siya sasagutin. Wala pa akong nasasabi, sumunod niyang tanong ang sumampal sa akin. Bakit alam ko ang pangalan niya? Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi ko na siya napigilan nang sabihin niyang nakita na raw niya ang isang message kay Rex dati. Isang simpleng "na-miss kita." Pero pinili niyang manahimik. Inisip niyang baka kaibigan lang. Inisip niyang baka pagod lang ako, kaya hindi na niya tinanong agad. Pero ngayong nakita niya muli ang pangalan at nakita niya ang reaksyon ko, gumuho lahat ng pinagtiwalaan niya. "Sinong Buds ka ba ngayon? Yung mahal ko o yung may tinatagong iba?" Tanong niya, namumula na ang mata. Hindi ako sumagot kasi hindi ko rin alam. Nang gabing iyon, hindi ko natiis. Tumawag ako kay Rex. "Ako yung iniwan," sabi ko sa kanya. "Ng girlfriend mo?" Tanong niya. "Oo, at ng sarili kong dangal," sagot ko. Tahimik siya sa kabilang linya. "Gusto ko sanang masaya lang to," dagdag ko. "Pero ang daming nasaktan, Rex. At baka isa na rin ako." Saglit ang katahimikan bago siya sumagot. "Buds, minsan kasi, ang akala nating kasiyahan, yan din pala ang sisira sa atin." Hindi ako umiyak, pero parang naupos ako. Minsan pala, kahit sandaling ligaya, may katumbas na matagal na sakit. At kahit pareho naming ginusto, pareho rin kaming nasaktan. Matapos ang nangyari kay Lara, para akong wala sa sarili. Hindi ko alam kung ano ang uunahin. Ang guilt, ang lungkot, o ang pagnanasa pa ring makasama si Rex kahit bawal. Wala na si Lara. Umiyak siya noong huli naming pag-uusap, pero wala siyang minura. Wala siyang sinisi. Ang tanging tanong lang niya, "Buds, sinubukan mo ba akong piliin kahit minsan?" Hindi ako nakasagot. Dahil ang totoo, hindi ko talaga siya pinili. Hindi dahil hindi ko siya mahal, kundi dahil may isang taong biglang pumasok at ginulo ang lahat ng dati kong alam sa pag-ibig. Sinubukan kong umiwas kay Rex pagkatapos noon. Hindi ako nag-reply. Hindi ko sinasagot ang tawag niya, kahit gusto ko. Kahit gabi-gabi, hinihintay kong tumunog ulit ang pangalan niya sa phone ko. Isang araw, nagulat na lang ako. Nandun siya sa labas ng opisina namin. "Nagulat ka ba?" Tanong niya, nakangiti pero halatang pagod. "Anong ginagawa mo dito?" Tanong ko, pilit na kalmado. "Gusto lang kitang makita, kahit masakit, kahit alam kong hindi na tayo pwedeng magkunwaring okay lang." Tahimik ako. Sa dami ng gustong sabihin, parang wala akong salitang mailabas. "Buds," tuloy niya, "ang dami nating sinisisi, si Lara, si Migs, ang timing, ang mundong hindi para sa atin. Pero naisip mo na ba kung minsan baka tayo rin ang kalaban?" Yun ang sumampal sa akin. Oo nga, baka hindi lang ang sitwasyon ang mali. Baka hindi lang ang mundo ang kontrabida. Baka kami mismo. Baka ako. Ako ang pumili. Ako ang nagkunwari. Ako ang nagpanggap na kaya ko to. Tumingin ako sa kanya. Gusto kong yakapin siya. Gusto kong sabihin na tayong dalawa na lang. Pero alam kong hindi na tama. Hindi na kami ang dapat. At sa huling pagkakataon, binulong ko, "Rex, salamat. Kasi pinakita mo, kaya ko palang magmahal sa paraang totoo. Pero di ibig sabihin ay kaya ko ring panindigan to." Nakangiti siyang umiling. Lumapit siya at niyakap ako, mahigpit, parang huling yakap. "Minsan sapat na yung minahal mo ako kahit sandali." At umalis siya. Walang iyakan, walang sigawan, tahimik lang, pero masakit. Dahil minsan, pag wala ka ng masisisi, mapipilitan kang harapin ang katotohanan na ang pinakamatinding kalaban, sarili mo mismo. Akala ko madali. Akala ko kapag wala na siya, babalik ang lahat sa dati. Routine, tahimik, normal na buhay. Pero hindi pala. Wala na si Lara. Wala na rin si Rex. Wala na rin ako. Simula nang umalis si Rex sa buhay ko, para akong naglalakad sa kalye na hindi ko alam kung saan papunta. May mga araw na okay ako, nakakakain, nakakatawa, nakakatrabaho. Pero gabi, tangina. Gabi ang kalaban. Gabi ko siya naiisip. Gabi ko hinahanap ang tawag niyang may halong asar.
Gabi ko naaalala kung paano siya tumawa, kung paano niya pinipilit maging matatag kami kahit pareho naming alam na hindi kami tatagal. Wala na kaming contact. Hindi na siya nagte-text, wala na ring update sa social media. Para siyang nawalis ng hangin. Hanggang isang araw, habang tumitingin ako ng Instagram story ng mutual friend namin, nakita ko siya. May caption, "Congratulations Rex, proud of you." Nakasuit siya. May hawak na certificate. Tuwang-tuwa. May katabing lalaki. Mas bata. Mas magaan ang aura. Hindi ko alam kung bakit pero kinurot ako. Hindi dahil selos, kundi dahil ang saya niya, masaya siya, wala ako. At doon ko naisip sa buong kaguluhan naming dalawa, siya pala ang mas handa bumitaw. Mas handa magmahal ulit. Mas handa mag-move on. Ako? Naiwan sa gitna. Hindi ko alam kung mahal ko pa siya o mahal ko lang ang alaala naming dalawa. Pero malinaw ang isa. Sa pagkawala niya, doon ko na lamang naging parte na siya ng buhay ko kahit hindi siya ang ending ko. Ilang buwan na rin ang lumipas mula noong huli naming pagkikita ni Rex. Hindi ko na siya inistorbo. Hindi ko na rin inalam kung anong balita sa kanya. Pero sa loob-loob ko, umaasa akong okay siya. Masaya. Malaya. Ganon din ako. Unti-unting natutong palayain ang sarili sa guilt, sa what ifs, sa mga pwedeng tayo sana kung hindi lang. Hanggang isang gabi, habang nakaupo ako sa veranda, nagulat ako. May dumaan na motor sa tapat ng bahay, biglang tumigil. Naka-helmet. Nang hubarin yon, halos huminto ang oras. Si Rex. Lumapit siya, tahimik. "Hi," sabi niya, mahina. "Hi," sagot ko. Hindi ko rin alam kung anong emosyon ang pipiliin. Hindi ako andito para guluhin ka. Gusto ko lang magpasalamat. Napatingin ako. Sa'yo ko naranasan yung klase ng pagmamahal na bawal pero totoo. Sa'yo ko rin natutunang may mga bagay na di kailangang ipaglaban para maging makabuluhan. Kasi minsan sapat na yung nangyari siya. Tumango ako, pigil ang luha. "Salamat din, Rex," sagot ko. Dahil sa'yo, natutunan kong minsan mas mahalaga ang tamang bitaw kaysa sa pilit na kapit. Tahimik siyang tumingin sa akin, tapos ngumiti. At bago siya tumalikod, narinig ko siyang bumulong. Halos sa hangin na lang ibinulong, "Ang sarap mong kasalanan." Nagkasabay kaming ngumiti. Walang halik, walang yakap, pero puno ng respeto at paglimot na may kasamang pasasalamat. Sa pag-alis niya, wala nang kirot. Wala na ring tanong. Tapos na kami, pero hindi kami naging sayang.
Dahil sa bawat pusong minsang umibig, kahit sandali lang, may natututunan, may iniiwan, may babaguhin.